Hi guys, uh, medyo natagalan naman guys na nag-share ko sa inyo about sa motor. So ngayon guys, uh, may ginagawa akong T C na sumasabog yung piston. Uh, nabili ko yun guys, yun sabog na. Nung binuksan ko yung cylinder head niya, yun, sabog. So ito siya guys, so yung ginagawa ko na T C ngayon. So bali guys, dito ko yung nilalagay sa T C one two five. So ito guys, oh. <clears throat> uh, sumasabog kasi ito guys. Kaya yun, pinalitan ko siya ng bago. Saka yun, nilinis ko na rin. Binaklas ko rin yung clutch lining niya. So ayun guys, no. Kaya marumi yung kamay ko dahil <laughs> yun, no, ginagawa ko to. Kaya yun, napan-, naisip ko lang na i-share yun guys ko para at least alam nyo kung paano maglagay ng tama ng piston ring. Uh, yun guys, uh, yun ang lalagyan ko ng bagong piston. So yung T C na yun. So bali ito guys, uh, standard pa rin na pang one two five stock. So ito sa guys, so yung pang T M X. Yan, Makoto yung brand. Uh, nabili ko siya around four eighty. So ito guys, standard pa rin siya, hindi siya malaki. So yung pang stock pa rin na piston ito. Ayun guys, uh, yun ang i-share ko sa inyo ngayon ito, yung tamang paglagay ng piston ring para hindi siya uusok kahit bago yung piston natin na nalagay. Kasi yung iba, kahit bago yung piston, umuusok pa rin. Kasi yun guys, dahil hindi tama yung pagkalagay ng mga piston ring niya. So dito guys, uh, sa piston, merong tatlong kanal. Yan, yung una, yung compression, compression, para sa compression, pati yung pangalawa sa compression rin yung groove. Yung pangatlo para sa expander or sa oil, oil ring. Dito lulusot guys yung mga oil kasi kung makikita nyo, yan sa pinaka groove, meron siyang apat na butas maliban dito sa labas guys na tatlo. So banda dito sa intake yan na part. Kahit dito sa exhaust guys ito, meron din siyang apat na butas doon sa loob ng groove. At sa labas meron ding tatlo. So dito guys, no, sa piston makikita rin natin yung in. Ito yung sa taas guys, uh, kung saan pumapasok yung gasolina, yung in. Kung motor nyo na mga Honda Wave, nakaganon yung posisyon niya, nandito yung sa taas, intake. Ito yung sa exhaust, yung sa baba ito. Pero sa mga T C, nakaganyan siya, nakaslide ng konti. Yan, dito siya, hindi siya pwedeng in guys, nasa baba. Hindi siya pwedeng ganun, no. Dapat nasa taas siya. Halos naman guys ng mga piston, meron na mga nakalagay dito na in.
Para hindi na malito. Pero minsan wala. Yung palatandaan na lang is, alam ko malaki guys yung dito niya, yung parang bawas kaysa dito sa para sa exhaust. Dito guys sa piston, guguhitan ko to sa bawat ring position, no, sa lahat. Uh, ito guys lahat is lima kasama itong may parang ganun guys, oh. Dito kasi lulusot guys yung oil. Kasi ito yung pinaka parang oil strainer. <laughs> Oil ring to guys eh, dito sa baba. So ngayon guys, yung uunahin natin lalagay itong ito. At dapat guys yung ito sa harap, no. Yung pinakadulo niya, yan, kung makita, itong, di ba nakaganon yun? Dapat hindi siya sa taas guys, dapat siya sa baba. Yan. Nakapailalim. Kung ito yung piston, yan. Yung pinaka, ito guys, kung makikita nyo ito. Yung parang dugtungan ng dalawa, nakaharap siya pababa. So dito siya sa in. Kahit magbaklas kayo guys ng stock na piston, yan ang makikita nyo. Titingnan nyo guys yun, ito. Yan, nakaharap yan sa ilalim. Pababa yan. Dumi talaga ng kuko ko. <laughs> So yan guys, no. So yan guys, dito yan siya sa intake. Kasi halos kadalasan kasi pag naglagay tayo ng ring, dito natin siya ilalagay sa, ito yung unang ilalagay natin. So sa iba guys, uh, dito nila ilalagay sa kung saan itong butas ito. Dito nila. Pero sa akin, dito ako sa pinaka-center, pinaka-gitna ng in. Para guys yung oil, wala talaga siyang, uh, hindi siya lumalabas kasi nasa taas siya eh. So yan guys, no, nakaharap siya sa baba. Yun. So dito siya. So lalagyan ko siya guys ng number para at least makita natin kung una anong unang nilagay natin at saka yung anong susunod hanggang sa pinakahuli. So dito siya sa gitna. Ilalain ko siya guys, no. Lalagyan ko lang siya ng one. Yan, one. Kita ba guys, one? So ngayon, ang isusunod natin, kasi itong mga ring pala guys, no. So i-discard regard muna natin muna to. Itong natirang apat. So kahit irambol mo siya guys, yan. Map- kung kakapain mo, ma-feel mo yung thickness ng dalawa na pareho. At saka yung dalawa pareho, pero yung may pagkakaiba rin ng age, ay yung sa age niya or pinakakanto. So bali ito guys, yung dalawang manipis, ito yung dalawang makapal, ito yung para doon sa compression ring guys, yung dalawa. At itong dalawa, hindi siya basta-basta ilalagay. Maliban dito guys sa dalawa, kahit magkabaliktaran, yan, itong sa para sa oil ring or scraper ring, Yan, ito yung ipapartner natin guys dito sa naunang nalagay natin na yung zigzag ring. Ayo, <laughs> oil ring dito guys eh. Yung nauna. So ito yung isa-sandwich natin dito. So yung dalawang manipis guys, no. So dito sa nauna <clears throat> at saka yung position pala guys nitong dalawa, ano itong apat, naka ninety degree. So kung ninety degree siya guys, nandito siya sa dito banda. Yung ano mo yung butas sa na tatlo, halos dito lang siya banda. Kung i-align mo siya, kunting-kunti lang na usog. Dito siya, kabila naman dito. Guhitan ko lang guys no, yung bawat pati sa baba. Yan. Kasi yung itong apat na ring guys, naka X siya. Hindi siya totally na perfect na X kasi ninety degrees siya. Yan, eh, broken line ko lang siya guys, no. Yan. So balian yung posisyon ng itong apat na ring. So ngayon, itong dalawang manipis na ring guys, yan ito. So dahil yung sa isa natin, yung pinakauna in, nandito yung pinaka, yan, pinakanganga niya o pinakadugtong sa taas. So itong dalawa, yung gap niya, tingnan nyo guys, no. Ito, yung pinaka-gap niya, dito sila ang dalawa sa baba para at least kukontra siya. Kasi kung dito siya lahat sa taas guys, walang kukontra doon sa oil na papasok. Kasi lahat, halos nandito yung butas nila. So kung kahit saan dito nila guys, yung oil, itong oil scraper ring, kahit alin dito mo ilagay, kahit saan dito mo ilagay, kunwari dito yung two na, lagay ko lang numbers kahit no, para at least lima silang lahat. Masunod-sunod natin yung paglagay nila. Ito yung three. Yan. So ito guys, ilalagay ko muna para banda dito sa dalawang ring. Hindi rin tayo malito kung saan natin maharap itong pinaka, ito, yung pinaka, yung bunganga niya. Kasi yan guys, minsan doon magkakamali yung pagkaposisyon ng mga dito, yung sa bunganga niya. Ngayon guys, yung number two, yan, yung iuna ko, ito yung ilalagay ko sa pinakailalim. Yan, oops, yun. Minsan guys, pag bago, hindi siya masyadong matigas. Hindi katulad ng bagong, ah, yung mga na stock na gamit, minsan matigas na rin. So yun, yung number two nasa ilalim. So dito pa rin guys, no, sa pinakababang groove yan. Yan, oil, uh, sa oil groove. So yung number two yan, yung pinakauna, yung namang number three dito sa taas. So dito pa rin guys, no, sa uh, may groove na ring or oil ring.
So yun. So ngayon yan guys, no. So nandito na yung uh, pinaka ganito niya dito at saka yung isa dito sa number two. So ngayon, oops, yan muna. Itong dalawa naman guys, para hindi kayo malito kahit magpikit yung mata nyo sa natira dito sa dalawa, malalaman mo kung alin yung para sa ikalawa at saka pinakauna. Kasi hindi kasi pwede guys na ilagay mo siya, diretso na lang na ikakabit mo. Mabuti na lang guys kung matsambahan mo na yung ring na yon o itong ring na to, yung para sa taas, kung natsambahan mo, hindi uusok yung motor mo or tatagal yung piston mo. So ngayon, so dito sa compression ring guys, yan. Hahanapin natin yung sa taas. So dito mapapansin mo kung alin dito yung para sa taas, kung yung dito guys, yung pinakakanto. Ilapit ko no. Yung pinakakanto dito, kahit iganon-ganon mo yung kamay mo, para kang masusugat. Matutulis siya. Kahit sa dalawang kanto guys, matutulis. Yan. At saka sa posisyon nito guys, sa paglagay ng mga ring, hindi siya pwedeng ibaliktad-baliktad. Meron minsan may part siya na may nakasulat. Hindi lang ma-focus. May nakalagay siya guys, oh. So, ibig sabihin siya yung nasa taas. So ngayon, paano natin malalaman guys kung para sa taas, alin sa taas na ring ang ilalagay natin. So ngayon, yung sinasabi ko kanina na yan, dito, kung matulis siya guys dito, yan, sa lahat ng kanto, hindi siya pwede sa taas. Dapat yung walang tulis guys, oh, dito, smooth siya. Pag iganon mo sa kamay mo, hindi siya makakasugat kahit iganon mo yung kamay mo sa kanto. Wala. Yan. Yan yung para sa taas guys na compression ring. So makapal to guys no, ng konti kaysa doon sa dalawa kanina. So yan guys, so kahit anong ganon mo, wala siyang gaspang. Hindi katulad ng isa, magaspang. So ibig sabihin guys, yung magaspang ay para sa gitna. So sa pangalawang compression. So ito yung pangalawang compression ring. Sa gitna siya, yung magaspang, no. Yung parang kus, para kang masusugatan pag igaganon-ganon mo. At saka yun guys, makikita mo na mayroon siyang nakasulat, kahit anong sulat yun, basta kung anong sulat, kahit anong sulat, kahit hindi man yan up or top, basta may sulat, siya yung sa para sa taas. Kasi kahit itong, itong isa, so ito guys, oh, hindi lang masyadong kita, meron na siyang sulat dito. S T D yung dito sa right, yung sa kabila, hindi masyadong mabasa guys eh. Pero meron siyang sulat. At saka kung wala siyang sulat guys, may Meron mo, makapa mo rin siya dito sa loob. 'Di ba? Hindi man siya ma, matulis bawat gilid. Makapa mo rin siya dito sa loob na mas may isang part na may parang naka-chamfer na naka-angle na groove. Kasi ito guys, makapa mo siya kung saan nakasulat yung top eh. So kung sa i-drawing guys, no, kung sa section, kung ito yung pinakakapal ng yan dito guys sa ring, ito yung kapal niya. Sa loob na part guys, sa loob, mayroon siyang ito na bawas siya dito. So bali yung part na to may tapyas dito sa taas, sa loob, sa loob na part, no. Kung ito yung pinaka-ring. So kung ito yung ring, kung ito yung ring guys, ay drawing ko na lang, no. Ito yung yan section, uh, labi. So dito meron siyang naka-chamfer dito, tapos ganyan, iikot siya dito ring, yan. <laughs> Hindi, hindi na ako marunong guys sa mano-mano. Yan. Tama ba guys yung pagka-drawing ko ng ring? Yan. So meron siyang chamfer sa taas. So dito guys, meron namang nakasulat, hindi na rin malilito. Yung hindi magaspang, ito yung dito sa pinakataas. At ngayon guys, dahil nahanap na natin yung pinaka top compression ring, yan ito. So ito yung magaspang, ito yung dito sa gitna natin. Ito yung pangalawang compression ring. So ngayon, dahil yung number three natin guys nasa top, so ibig sabihin yung pinakabunganga niya nandito, yung dugtong. Diba? Dahil sa number three tayo. So nandito yung ganito niya, yon, yung parang pinaka-cut. So itong compression ring two, so lalagyan natin siya guys ng number four. So dito natin siya guys yan, i-counter natin siya dito sa taas. So lahat ng compression ring guys, sa taas siya nakaharap sa in. So kuha guys, dito siya sa in. Kasabay dito guys sa yung oil ring natin. So dito siya naka uh, dito nakaposisyon yung pinakat niya sa compression two ring natin. At itong isa, yung compression one ring, so dito siya number five. Hindi na siya gumuhit guys yung pentel pen ko.
Ito guys, try ko. four. Yan, tapat ng three, four. So number two is number, yung number five na ring. Wala rin guys, kita ba? <laughs> Yan. So ilalagay na natin guys yung compression. Yan, ito yung magaspang at saka yung may sulat dito. Yan, may sulat. Pareho dun sa isa na S T D at saka yung isa hindi masyadong makita. So dito sa guys sa four. Oops. Yan, sa gitna. Oops. So ito guys, hilahin mo lang siya ng konti, mabibinat naman siya eh. Yun. So ngayon, nagka, anong tawag dito guys? Naging opposite na siya yung pinaka cut ng dalawa. Kasi kung dito mo sila lagay guys, yung, yung four, dito mo sila lagay yung cut, hindi ko kontra yung ring niya dito pag lumalabas yung oil. May oil na tatagos dito kasi magkatabi lang sila yung cut. Di ba? So ngayon yung last, so meron din siyang nakasulat guys dito. Yan, ito yung nakasulat. So ito yung hindi magaspang. Dito na siya sa kabila, yung five. So hindi tayo mahirapan sa five kasi yan talaga yung pinakahuli. <laughs> Di ba? Oops, yun. So ayun siya guys. Yan. Minsan kumikilo siya eh. Dapat pag ilagay nyo na siya guys, check nyo uli kung nasa posisyon talaga yung mga gap ng ring. Yan, baka minsan paglagay natin, pag ialog-alog kasi natin to guys sa block, uh, yung block pala ialog-alog natin, baka ito uh, bago natin siya na salpak, may minsan iba naikot pala, nag yung position niya nagbago. So yun guys no, uh, yun yung tamang pagkabit ng ring sa piston natin. Sana nakatulong ito sa inyo para at least guys hindi usok yung ginawa nyong motor at saka tatagal din yung piston natin guys dahil tama yung pagkalagay ng ring natin. So yan guys no, muli maraming salamat and God bless. So ito guys no, yung uli brand Makoto. So isasalpak ko na lang to guys. Ride safe.